Inirereklamo sa umano'y milyong-milyong pisong investment scam ang isang nagpakilalang pinsan ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang ginagamit niyang pang-akit sa mga biktima, gintong barya. Nasa frontline ng balitang yan si Bryan Castillo.
Kumikinang na tila malaking gintong barya at may nakaukit pang larawan ni Pangulong Bongbong Marcos. Ito raw ang ipinain sa contractor na si alias Maria nang una niyang makilala ang isang Mario Marcos sa isang formal na pagtitipon. Ang pakilala raw nito, pinsan siya ni Pangulong Bongbong Marcos. May ilang opisyal ng gobyerno rin daw na dumalo sa naturang event, kaya hindi siya agad nagduda.
Ang event na yun is a closed event, tapos PSG ang nasa labas, eh wala naman pong ibang bisita doon na matatawag mong nasa first family, maliban na lang po sa kanya.
Nagpakita pa raw ito ng litrato kasama ang ilang miyembro ng pamilya Marcos. Saka raw siya pinangakuan na bibigyan ng kontrata para sa isang proyekto ng gobyerno. Humingi raw ang naturang Mario Marcos kay Maria ng 12 milyong piso para pondohan ang ilan umanong proyekto. Pero sa huli, bigla na lang daw naglahong parang bula si Mario Marcos.
Sabi, contractor ka pala, pasyal ka sa akin sa office. Na may project ako with BCDA, yung mga ganyan. Siya yung nag-ano ng funding, ibibigay niya sa akin. Nag-ano siya sa akin ng collateral, yung title po ng isang ano sa Quezon City. Then nung checking ko po noon is na-find out ko po yun na ano yun na may adverse claim. Nakasabwat niya na po yung kahit yung sarili ko pong tauhan.
Isa pang nabiktimang mag-invest kay Mario Marcos ang isang retiradong general na si alias Romeo. Tulad ni Maria, nagtiwala rin siya agad na pinsan ng presidente ang kanyang nakausap. At nang mangailangan daw siya ng pera, umasa siyang nagbunga na ang kanyang naging investment. Pero kabaligtaran ang nangyari.
Inisyuhan niya ako ng check, 1.5 million. First time sa buhay ko makatanggap ako ng talbog ng check. Nag-iba na yung buhay namin magmula nakilala ko yung Mario na yan.
Sina Maria at Romeo sabay na dumulog sa tanggapan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC para ireklamo si Mario Marcos. Napag-alaman ng PAOCC na totoong mayroon ngang isang Mario Marcos pero hindi niya tunay na pinsan ang Pangulo. Dati na raw itong nasangkot sa estafa sa kaparehong modus.
I-meet ka niya sa mga magagandang hotel, malalaking restaurant, and then kompleto yan with mga nakabarong na parang security, and then minsan nakalogo ng Malacanang. Tapos, he will talk of projects, he will talk of appointments, he will talk of yung businesses.
Pinabulaanan din ng PAOCC na may halaga ang gintong baryang ipinamamahagi ni Mario Marcos.
Since limited edition, galing daw ito sa Malacanang, so naniwala sila.
Nakikipagtulungan na ang PAOCC sa Philippine National Police. May hold departure order na rin laban sa suspect. Naghihintay na lang ng warrant of arrest para madakip si Mario Marcos. Nagbabalita mula sa frontline, Bryan Castillo, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.